Yo! Alam nyo ba ang pinaka-importanteng pagkakaiba ng magnanakaw at politiko? Simple lang yan eh. Ang magnanakaw, magnanakaw muna bago tumakbo. Ang politiko, tatakbo muna tapos magnanakaw. Ha! Tara, kanta na! Si magnanakaw, gabi ang trip, tahimik lang sa dilim, may kutsilyo o baril, basta makaisa lang din. Sa bangko, sa bahay, sa kalsada ay abangers, pero pag nahuli, diretso kulungan, walang mana. Si politiko naman, naka-long sleeves pa't kurbata, may billboard sa daan, may T V ad at pangako sa masa. Sabi niya para sa bayan, pero pera ang pakay. Pag nanalo sa pwesto, goodbye, pera ng bayan, bye-bye. Ang magnanakaw, magnanakaw muna, saka tatakbo. Ang politiko, tatakbo muna, saka magnanakaw. Pareho silang expert, sanay sa agawan, pero ang isa, tahimik lang. Yung isa may motorcade pa at kampanya sa bayan. Ang magnanakaw walang plataporma, pero ang politiko, ang dami-daming drama. Libre raw edukasyon, ayuda sa mahirap, pero sa totoo lang, wala nang budget na hold up. Si magnanakaw di nagpapapicture sa press, si politiko araw-araw nakadress to impress. May ribbon cutting pa, blessing at selfie pa, pero sa likod ng kamera, nakakotse at may bagong kasa. Sabihin mo sa'kin, sino nga ba talaga ang mas magaling? Yung isa diretsong kulungan, yung isa may retirement fund pa galing sa kaban ng bayan. E di wow! Ang magnanakaw, magnanakaw muna, saka tatakbo. Ang politiko tatakbo muna, saka magnanakaw. Pareho silang expert, sanay sa agawan, pero ang isa, tahimik lang. Yung isa may motorcade pa at kampanya sa bayan. Kaya kabayan, huwag magpauto sa salita. Baka sa susunod na eleksyon manalo pa siya. Tandaan niyo to sa simpleng kanta, hindi lahat ng may pangapangakong maganda ay tapat sa masa.